Ayan, magandang umaga mga ka-agri. Hindi lang tayo sa paggugulay mga ka-agri na hihilig at hindi sa pag-aalaga ng manok. Ayan. Gumawa nga pala ako rito mga ka-agri ng DIY na incubator. Pero kuwan siya, automatic na. Nagto-turn na siya tapos automatic na talaga siya. Ito mga ka-agri, ginawa ko na lang to, inassemble ko lang sa mga lumang kahoy. <clears throat> Para tayo may papisaan, ayun o. Para lang meron tayong papisaan ng itlog mga ka-agri kasi malakas umitlog yung mga manok natin. Ito yung saksakan niya, ganyan. Ako na lang rin nag-wirings dito mga ka-agri. Bali, pinag-aralan ko na lang kung paano siya i-wirings. Ito mga ka-agri yung kuha ng sprayer, charger ng sprayer. 12 volts yan mga ka-agri. Kaya ito kasi pinapa-under ng 12 volts na battery. Ayan. Itong makina na to mga ka-agri, ito isa lang na to. Ito yung nag-turn ng itlog. Ipapakita ko sa inyo mga ka-agri. Ngayon nga pala mga ka-agri ay ika-18 days ng sinalang ko rito. Ayan o. Konti lang itlog mga ka-agri pero may mga kuwan na rin. Ika 19 days nga pala mga ka-agri, hindi siya ika-18 days. Ganito yung setup niya mga ka-agri sa taas. Bali, ayan. DIY lang to mga ka-agri, kaya basta meron lang akong incubator para mapapisa yung mga itlog na may mga manok kasi ako na hindi umahalimhim mga ka-agri. Ayan. Ito, ikinuwang ko to mga ka-agri, yung nilagay ko talaga rito to para may harang siya sa may ilaw. Kasi yung ilaw mga ka-agri, pag nakatutok siya sa itlog, ayan, <clears throat> pag nailawan niya, mabubugok siya. Parang naluluto. Itong harang na to, meron din siyang butas doon mga ka-agri. Ayan, parang ganito rin siya. Ito, open din siyang ganito doon sa kabila. Para doon siya kukuha ng hangin, ibubuga niya rito. Tapos, iikot siya sa ilalim na ganon. Iikot siya sa ilalim, tapos lalabas ulit siya doon. Kukunin ulit siya doon, papasok ulit siya. Mag-iikot-ikot lang siya. Ito nga pala mga ka-agri ay ika 19 days. Lilipat na natin dito sa kwan. Sa ito, itong mga to. Lilipat na natin dito sa ating <clears throat> hatcher. Ito yung mga hatcher mga ka-agri, ginawa ko lang din. Lilipat, tara, lipat na natin mga ka-agri. Ganda ng init niya.
Ito mga ka-agri yung itlog ng kwan natin ng Black Australorp, pero ang naging asawa niya na ay yung Cobra, yung naked neck. Ayan. Kaya native na rin siya, upgraded na siya. Hindi ko lang alam mga ka-agri kung may lalabas dito na naked neck. Ayan. Sana naman may mapisa mga ka-agri kasi kwan na siya. Ayan, sisiw na siya. May tuka na rin siya mga ka-agri, oh. Talagang sisiw na yung nasa loob niya. Pinakita ko lang sa inyo mga ka-agri para malaman nyo na ganito. May papisaan din ako ng manok. Kasi mahilig din talaga ako mag-alaga ng manok. Ito nga mga ka-agri, sinimulan natin kasi kwan. Meron akong kwan mga ka-agri, GERD. Bali para naiwasan natin yung anxiety mga ka-agri. Nalilibang-libang tayo. Malikabok. Yan. May nahuli akong sinalang dyan. Bali, apat yan mga ka-agri. May iwan pa siya mga 4 days. Malikabok mga ka-agri. 4 days pa siya dyan. Bali, ang gagawin natin, i-adjust natin tong ating ito. Meron kasing thermostat to mga ka-agri. Ayan. Ito yung temperature controller. Ito yung bumabasa ng init. Ayan, kung makikita niyo yan, nakagwan sa taas yan. Ito yung bumabasa ng init dun sa loob ng incubator. Ganyan siya. Yan. Para na sa ganun, makuha niya yung tamang init. So, yun lang mga ka-agri. Pinakita ko lang sa inyo. Automatic na siya. Automatic siyang nagta-turn. Ayan. Yun yung kwan mga ka-agri ito.
Ito yung mag-automatic para mag-turn siya kada 2.5 oras. Ito. Ito naman, yung isa naman na yon, yung puti. Yan mga ka-agri. Para dito naman siya. Pagka nabasa nito, ito. Pagka nabasa nito na tama na yung init na sinet natin, mamamatay na to. Saka yung bulb, ayun, yung bulb na nasa likod, ayun. Saka tong fan natin, fan. So, yun lang mga ka-agri. Sa nakita ko, wala naman siyang naging fertile siya lahat mga ka-agri. Wala siyang bugok na itlog. Walang unfertile, puro fertile lahat siya. Kaya ibinaba na natin dyan. At sana lang mga ka-agri ay mapisa silang lahat. Asahan ko, yun ang asahan natin. Yun lang mga ka-agri.